Good afternoon po. Flowers po.
Tilapia, may tilapia kayo?
Wala.
Ay, talaga, sayang. O sige, flowers na lang. Ito na lang ba tulips nyo?
Ah, opo, yan na lang po natira eh.
Ah, talaga? Akala ko invisible na lang silang lahat. O sige, tingin lang ako na iba, ha? May red pa ba kayo nito? Ah, talaga. Thank you.
Good afternoon po. Flowers po.
Hindi. Barel. Bentahan mo akong baril. Gagamitin ko sa'yo, tara. Anong meron?
Flowers po.
Ah, flowers. Nagbebenta ka flowers? Bakit? Eh, flower shop to eh. Ba't kayo nagbebenta ng flowers? Ang weird no, napaka-imposible. O sige, ito na nga lang, tulips. Ito na lang ba ang tulips niyo?
Opo, yan na lang po natira eh.
Sure, baka naman nag-CR lang iba, babalik din. Wala na. O sige, akin na to.
Oy, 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 sandali. Excuse me. <laughs> Akin yung tulips na yan. Nauna ko dyan.
Ikaw nagtanim? Ikaw nagdilig? Ikaw bumili? May resibo? Ako may hawak, di ba? So akin to.
<laughs> Ikaw ang may hawak. Pero nabasa mo ba yung sign? First come, first serve. Nauna akong dumating, kaya ako dapat muna ang pagsilbihan.
Ah, una.
Hmm.
Eh kung unahan lang palang usapan, eh dapat kay Eva at Adan to dahil sila ang naunang tao sa mundo. Hawak ko na eh. Ako ang unang humawak, kaya akin ito.
Ah, ganun ba? Pwes bago ka dumating dito, hinawakan ko na yan. Kung unahan ang paghawak ang basihan mo ng first come, first serve, nauna pa rin ako kesa sa'yo.
Hindi naman porket nahawakan mo na, eh yun na! Ano ka, politiko? Nahawakan mo lang yung pera, eh akin yun na!
Ah, talagang dinadala mo sa politika usapan, ha? Well, dito sa flower shop, first come, first serve ang batas. Huwag ka nang magmatigas. Dahil kung hindi ka lalaban ng patas, hindi uunlad ang Pilipinas.
Wow, ang lakas! Ako ay nautas, ang bubong ay butas, baha na sa labas.
Ay, ay, sandali. Niloloko mo ba ako?
Ay, hindi! Galletas, patatas, banatas, marakas, hulas, barbas, hestas!
Ah, ganon, ha? Talaga. Akin yan. Akin yan.
Teka, sandali po!
Bakit?
Ah, nag-away po ba kayo?
Ay, hindi. Nagbo-ballroom dancing kami ng init ng ulo.
Ay, hindi! Chinecheck ko na yung energy ko para sa susunod na rally, para sa ilang bulaklak na yan!
Ay, hindi! Hinihintay lang namin na may mag-video para mag-viral ang pag-aaway namin.
Ay, hindi! Chinecheck ko lang kung talaga namang matibay itong mga bulaklak na to!
At saka bakit kami mag-aaway sa flower shop mo?
Oh, ang tingin mo sa amin? Mga barumbado!
Tingin mo wala kami pinag-aralan?
Ano kami? Walang pondo?
Ang hirap sa mga kagaya mo, masyado kay asumera.
Hindi mo naman kilala mga pagkatao namin. Hinuhusgahan mo kami!
Masyado kang judgmental!
Hindi ka naman judge! Mental ka lang! Hiyang-hiya naman kami sa'yo, ano?
Dito yung camera.
Sorry, sorry. Hiyang-hiya naman kami sa'yo, ano?
Ah, sorry po.
Bakit?
Ah, sino po ba magbabayad ng tulips?
Siyang nauna! Siyang may hawak! Siyang magbabayad! Siyang sino?
Hoy! Udas! Barabas! Tats!